Ilang araw nang naghihintay sa pagbubukas ng border patungong Egypt ang daan-daang nais makatakas sa giyera sa Gaza. Kabilang dyan ang isang Pilipinang nagkwento sa peligro sa kanilang buhay dahil sa sunod-sunod na pambobomba. May report si Raffy Tima.
Libo-libo na ang patay at sugatan. Oras naman ang hinahabol para sagipin ang mga batang Palestinong natrap sa mga debris. Sunod-sunod din ang mga isinusugod sa ospital. Halos dalawang linggo na ang bakbakan ng Israel at grupong Hamas. Ayon sa organisasyong Doctors Without Borders, hindi na magkanda ugaga ang mga medical staff sa Gaza sa dami ng mga pasyente. Pahirap ang mababang supply ng pagkain at tubig. Mahigit isandaang Pinoy ang nag-aabang sa Rafah crossing sa pagitan ng Gaza at Egypt para makalikas. Kabilang ang Pinay na si Diana na may asawang Palestino. Inabutan nilang puno ng mga tao ang border. Kaya't naghintay muna sila sa bahay ng kamag-anak ng asawa, malapit lang doon. Pero noong isang gabi, isang bomba ang bumagsak malapit sa kanilang tinutuluyan.
Mama ko po, gusto ko lang sabihin na kung ano po mangyari sa akin dito, yun na po yung, yun, yun na po yung destiny ko. Pero sa, ma- malaman po ng mama ko na lumalaban po kami hanggat kaya po namin.
Hindi literal na paglaban sa kaaway ang tinutukoy ni Diana kundi paglaban para sa kaligtasan at karapatang mabuhay. Ayon sa ating embahada sa Jordan, sarado pa rin ang Rafah border na nag-iisang madaraanan para makalabas ng Gaza. Mula noong Biyernes, nakapila na ang mga truck na puno ng ayuda sa Egypt side ng Rafah crossing. Pero sabi ng Egypt, papayag lang silang buksan ang border kung magkakaroon ng ceasefire o tigil putukan.
I think it's important to say we're not talking about a ceasefire. We have to understand that we are in a war. In a war, you have to, uh, to understand that it is difficult to have sort of um, uh, ceasefires.
Hindi raw sila tutol sa pagpasok ng tulong sa Gaza, pero may kondisyon.
It's important to try to get um, a humanitarian uh, corridor, um, as long as, of course, as I said before, it doesn't give any opportunities for the Hamas to get more supplies and uh, to get again stronger. Until now, we're still supplying uh, some of the water supply and the water needs for Gaza, even now.